Yan, panibagong pakikipagsapalaran naman ulit tayo sa ilalim ng dagat. At ito, may napansin na naman ako sa ilalim. Ang una kong natatagpuan na isda ay ito, isang kanuping, nakatalikod. Sisipatin kitang may sapul ka. Ayun, nagitik. Nagitik si kanuping. Unang-unang tagpo, kanuping agad. Sigurado maganda itong bahura na ito pag ganito. Dahil itong isda na ito, grupo ito dito. Malalapit lang ang distansya nito. Sana totoo ang hinala ko. Yan. Sisinsinin ko ito ng langoy para makita ko yung mga nasa mga siksik. At ito pa, sinasabi ko na ay. Ayun, nakawala pa. Nasaan na kaya yun? Uy, nasaan ka na? Ayun, mabuti nagpakita uli. Sipat uli. Sapul ka. Ayun, malaki. Kagandahan. Sabi ko na ay. Makakamaganda ang ano dito, ang isdang bato sa bahura na ito. Kaya lang may kalayuan lang talaga ito pinuntahan namin. 3 oras na biyahe. Balikan, bali anim. Ito pa, meron pa ako napansin. Anong isda ka? Ay, isang dalagang bundok. Sapul ka. Oh, ito na. Oh. Hoy, masaan ka? Hindi mo na ako inantay. Dinulagan mo lang ako. O tinakasan ito lugo, nagpatagpo, isang kanuping. O, sapul ka uli. Yari si kanuping. Natakasan man ako ng dalagang bundok, si kanuping, hindi ako natakasan. Ito pa. Ano kaya yan, isda na yan na maliit? Haharang-harang sa akin. Huwag ka nga harang-harang, baka kita mapana. Ito pa, sa ilalim uli. Sipat, kanuping na naman. Sinasabi ko na, sapul ka. Sinasabi ko na at grupo ito. Bah, ayaw matanggal, ayaw magpahila. Oh, nasaan na yun? Oh, yun lang, nawala. Ayun, mabuti napansin ko rin. Sapul ka, doon lang palang dumaan sa kabila na butas.
Tatakasan mo pa ako ha. Kala mo hindi kita makikita. Ayan pa. Kanuping pa. Sapul ka na naman. Uy, nakatakas na naman. Nasaan ka na? Magpakita ka uli. Huwag kang tumakas, may aswang dyan. Madadagit ka dyan. Nasaan na yun? Ayun, naandyan ka lang pala ha. Huli ka. Sapul ka uli. Oh, tinamaan ka naman. Pag sa malayo talaga maganda ang panain. Pag sa malayo ang napuntahan namin, ito mga gandang klase talagang isda na natatagpuan namin. Ito pa, mayroon pang sa ilalim. Sapul kang dungis ka. Ayun, nagitik. Malapad-lapad na dungis. Ito pag isdaan na ito, iniihaw ko ito, di ko na nilinisan ng bituka nito. Malinis ang kinakain nito. Tinatanggal ko lang dito, apdo. Tiyaga-tiyaga lang. Ayun pa, may napansin na naman ako. Dungis uli. Sisipatin ko na naman ito, baka sakali magitik. Sipat. Sapul ka. Ayun, sinasabi ko na, gitik. Oh. Itong isda na ito, grabe ito kung maggrupo sa ilalim. Ayun pa, meron pa sa ilalim. Dungis uli ito, palalabasin ko na muna siya para makabilo ako ng pana. Aba, nabalik pa sa ilalim. Ah, may aswang dyan, no, sapul ka. O yun, natakasan na naman ako, di napuruan. Isa pa, sapul ka, gitik. Tatakasan mo pa ako ha. Halos isang kiluhin na ito. Sigurado nito, ang mapapana namin dito magaganda. Walang pangit.
Pa, tiyaga-tiyaga lang tayo ito pa. Dungis uli, pasalubong sa akin. Sasalubungin din kita. Ito na. Sapul ka. O ayun. O, bumalik ka uli. Sapul ka uli. Oh. Magalaw na maigi. Magpahawak ka na. Ganito talaga pag hindi napupuruhan ng isda, talagang magalaw siya sa pana. Asa na? Patagpo pa kayo. Ayan, may nakita ko. Balbason. Sipat. Sapul ka. Ayan uli, nagitik ko uli. Uy, paganda ng pagkakagitik. Sentro. Bullseye. Maganda pati ang kulay ng isda na ito. Ang mabababa lang ang ano ng bato dito, pero magandang tayuan ng isda. Mababa ang corals. Ito pa. Balbason uli. Sapul ka. Ayun, gitik na naman. Siya yata ito yung asawa. Parehas na gitik. Ay, siya nga. Ito yung asawa. Nasaan yung anak mo? Para sama-sama na, makuha ko kayo. Ah, wala na yata yung anak. Baka nakuha na nung iba. At ito pa uli, kanuping. Sipat, sapul ka. Hindi nga lang nagitik. Pero hindi na siya nagalaw. Mabait. May tama na, hindi pa siya nagalaw. Ay, jackpot yata ako ngayong gabing ito ah. At ito, meron pa. Isang alatan na puti. Sipat, sapul ka. Ayun, nagitik. Tinamaan yung ano niya, tinik sa gitna. Aba, nasaulian. Nabungaw lang pala yun. Aba, malapad-lapad si alatan ah.
Itong alatan na ito ay presyo ito ng isdang bato. Sa ngayon sa amin dito amihanin, ang kilo nito 140 isdang bato. Pero pag kalmada, 120 na lang. Mahal na ang bilihin, ang isda na mura na mahal. Nasaan ang asawa mo, alatan? Baka lamang matagpuan ko. Ayun, meron pa. Nakatago sa ilalim ng corals. Sapul ka. Kanuping ka. Ang ganda ng pagkakatago mo dyan sa ilalim. Hindi lang naagitik. Ayun, nakawala pa. Huwag kang tatakas. Sapul ka uli. Oh, yun, nagitik. Oy, tatakasan pa kaya ako. Ay, tuloy nagitik ka. Ayun, may nakita akong banagan. Sininyasan ako nung kasama ko. Ah, makikibidyo din ako sa kanila. Yan. Gagawain ko siyang pang reels. Gapang, banagan, o lobster. Ang tawag dito sa amin ay bamboo. Iba-ibang klase ang banagan dito sa amin ay. Iba-iba ang tawag at iba-iba din ang kulay. Meron tinatawag na aswang, meron talisayin. Hanggang dito na lang po ang aking pagbibideo. Maraming salamat po.